Ano nga ba yung body complaint mo, sir?
Ano sir, yung upper tsaka lower back pain ko tapos yung shoulder.
Shoulder. Pero wala siyang sabit to pag tinaas.
Wala sir, ano na siya, naglalagutukan. Yan.
Lagotok lang.
Oo, yan.
Mm.
Yung tapos
Mas flexible pa nga <laughs> ito na dito eh.
oo sir.
<laughs> Wala na sabit dahil maluwag na. <laughs>
Mm, sir. Kaya kaya pa naman sir, naaabot ko naman. Kaya lang, yung 'pag nakaganyan sir, hindi na siya kaya magtagal.
Ah,
Ano siya, nangangalay talaga, mabilis mangalay.
ngalay pag ano movement.
Oo, sir. Yung kahit steady lang siya sir, nakaganyan na steady. Basta nakataas siya na steady, nakataas na steady, ngalay sir.
Ah,
Kailangan ko na siya ibaba. Pero wala siyang sakit sir, nangangalay lang siya talaga.
so,
Yun sir.
konti ito sir, baka nandito sir. Nandito to sir. Area na to. Pero bukod dun sir, may iba pang spasm.
Yeah.
May iba pang mga body complaint.
Yun na lang sir, yung
Like, tayo daw kayo sir, check nyo yung likod, baka meron din.
may konti.
May konti. Pag yumuko,
Ganon din sir yan. Ay, pag nayuko siya parang wala naman sir.
wala. Okay.
Wala.
Side to side ah. Yan, kabila.
Konti. Sir.
Right shoulder, no? Ang pinaka-complaint.
Sir, eto naman kabila, wala naman yun.
Wala gaano. Sige.
Pero nalagot.
Patanggal na lang akong damit sir, tapos kapataya.
Pwede mong papasukin yan sir pag makita.
Sus, pwede. May upuan dun isa.
Mm. Papaano ko lang sa kanya. Okay lang videohan ba?
Oh, sir. Naka-video ko.
Ay, naka-video na rin.
<laughs> Dito ka. Kuha ka ng upuan dyan, ah. Sir, relax lang po. Nice. Grabe naman sir. Kaya nangangalay yung braso. Hinga malalim. Labas. Sir, i-relax mo lang ako lang mag-aangat ha. Relax lang. Relax. Wow, crunchy. Relax. Ako na mag-aangat ulit. Oh. <laughs> Sulit. Ganda ng tunugan eh. Sir, sideline position, tagilid yung harap sa akin, sir. Tayo, sir. Nice.
Relax lang. Nice. Okay. Nice. Okay. Tihaya. Relax lang down. Side. Krusada. Relax. Side. Down, down. Nice. Okay, so atras ka sa akin. Dito. Yung malalim. Labas. Relax. Kamay dito dalawa. Hinga malalim. Labas. Sorry. Okay. Sir, higa ka dito, sir. Tihaya, sir. Last na yan. Ito yung pawak ko ng padding. Hinga malalim. Labas. Huwag mo na bumangon. Tapos pwede mo din check dyan, sir, yung kanina. May ano movement kayong masakit, sir?
Alin sir, sa braso?
Yung sa braso ba yun?
Sir.
O-observe mo daw kung may changes ba.
Nagki-clicking pa rin sir, pero medyo.
Yung clicking, wala tayong magagawa dun. Yung, sabagay, ngalay kasi yung isa sa ano. Yung likod niyo, sir, kung
Yan sir.
yeah, luwag, no?
Luwag.
Kabila, down, down.
Yan, nagkaroon na medyo sakit kasi siguro gawa.
Yes sir, punit pa.
Pero ito sir, wala. Totally.
Totally wala.
Ubos.
Side to side.
Eto sir.
Ah.
Yeah, maluwag din, mas maluwag. Yan.
Ngayon sir,
Yung dito sir, normal. Yung medyo ngalay ngayon.
normal siya sir kasi ang nangyayari niya ngayon, aabutin pa yan ng 3 days kasi yung recovery ng sa sobrang layo ng yung na-stretch, mayroong mga tendon ligament na mapupunit.
Hindi pa nakapag-adjust ng ayos.
So pag nag-heal na yun, yun pa lang siya magkakaroon ng changes.
Na ano.